Magandang hapon po o gabi sa inyong lahat. Na nandito naman po ang Hiwaga ng Pangasinan. Ah, bago po kumpisan po yung babagi ko pong mga orasyon sa inyo, ang tatlong ah, balabal ng mga balabal, bakod ng mga bakod, pundo ng mga pundo. Sana po pakaingatan po ito at magagamit po nyo bago kayo manggamot ang orasyong mga ito. Ah, bago ko po umpisan po ay ah, mag-subscribe, uh, mag pa, mag-like and share, at pakipindot na rin po ang bell icon para maki, uh, palagi kayong updated sa aking susunod na video. At shout out po sa inyong lahat. Masalo pong shout out kay uh, Bike Tayo Kabayan. Shout out po sa inyong lahat. Uh, ang ibabahagi ko po ngayon ay yung uh, uh, narito ang tatlong magagamit kung kayo ay manggamot. Balabal po, bakod, pondo. Narito po ang balabal na ano, babasahin ko po. Uh, uh, Eterni Malaparis Sirak Maria Maripusan D. Malidad. Usalin po ng tatlong beses at uh, isunod po ang susi. Usalin ko po tatlong beses ang balabal. Uh, Eterni Malaparis Sirak Maria Maripusal D. Malidad. Uh, Eterni Malaparis Sirak Maria Maripusal D. Malidad. At usalin po yung susi isang beses lang po. Uh, ito po yung susi. Yeshua Satur Aripo Tinit Opilarutas Elohim. At yung bakod ng mga bakod, uh, narito po. Jesus Pactum Exeminarao Señor Christum Malamurok Milam. Jesus Pactum Exeminarao Señor Christum Malumurok Milam. Jesus Pactum Exeminarao Señor Christum Malamurok Milam. Tatlong beses po salin. At isiihip po sa dibdib po ito, sa inyong dibdib ng pakros, tatlong beses po rin po. At ito po yung pondo. Ang pondo po ay usalin po ng one hundred eight times. Uh, pakaingatan po mga ito at ma, ma, mabibisa po itong mga ibinabahagi ko po sa inyo na pampudir sa sarili. Babasahin ko po yung pondo. Huk, Hu, Yaw, Hu, Yiya.
Huk, Hu, Yaw, Hu, Yi, Ya. Salin po ng one hundred eight. Uh, kahit dahan-dahan lang po, basta maka one hundred eight po kayo, kahit sumubra po kayo, wag lang kumulang. Ang pondo po ito ay mas lalo bumibisa kung uh, palagi po niyong uh, uh, binabanggit. Usalin ko po naman po ulit. Huk, Hu, Yaw, Hu, Yi, Ya. Huk, Hu, Yaw, Hu, Yi, Ya. Huk, Hu, Yaw, Hu, Yu, Yi, Ya. Sana po uh, pag nag uh, poder po kayo, uh, kompleto yung poder, balabal, uh, pondo, bakod. Yan, maganda po, bisa po. <clears throat> Dito po kahit na wala po na po kayong medalyon, pwede po, basta isaulo po nyo yung uh, mga orasyon po sa balabal. Uh, maganda po sa inyo ay kumuha kayo ng notebook, isulat po ninyo at para ma-memorize nyo po. Dasalin po yung gabi-gabi. Dito po kahit na wala na pong na forty-nine days, pwede po para maka, makapaggamot kayo. Pero bago kayo manggamot ay mag, dapat po may poder, kompleto po kayo, poder, bakod, balabal, pondo para hindi kayo mabalikan. At di na po kayo nakapa forty-nine days, pwede po manggamot. Basta uh, focus po kayo sa ginagawa nyo at palagi kayong humingi ng gabay sa Ama at gagabayan po kayo. Kay Ama kayo uh, humingi ng tulong, kung ano po yung pangailangan nyo, humingi kayo sa Kanya at hindi siya madamot na magbibigay po sa inyo at tutulungan po kayo. Kaya, basta kahit anong uh, halimbawa manggagamot po kayo ay humingi muna kayo ng gabay sa Ama. Ama, sana po tulungan mo kami sa aking panggagamot o proteksyonan mo kami, buong pamilya ko, para um, makatulong po kami sa iba at uh, ikaw po ang ikaw po ang gagamot. Kami po ang kasangkapan lamang po na iyong gagamitin para magamot po ang may sakit na ito. Makiusap kayo kay Ama na gabayan kayo palagi at sa araw-araw para gagabayan kayo ni Ama na makapangyarihan sa lahat.
Huwag kayong, huwag mo, huwag po kayong mahiya, mahiya na humingi sa kanya ng tulong. Gagabayan ko araw-araw. Ah, maraming salamat po. Huwag makalimot mag-subscribe, mag-like and share. At pindutin na rin po ang bell icon para updated po kayo palagi sa aking YouTube channel. Shout out po sa inyong lahat. Bye bye po.